Mapagpalang gabi ho. Eto dito, nakaramdam lang ho ako ng parang mainit na hangin.
Parang di niya ako may nararamdaman. Ikaw ga?
Kaya sabi ko parang may kakaiba dito.
Wala ka napapansin?
Ayan, diyan naghahunting na po kami kasi nga nakaramdam kami dito.
Hunting ho kami ng gabi. <coughs>
Yun po ay natapos na yung pagbibigay namin ng pagkain para po kay Tiyo.
Tapos na update namin.
Eh napadaan kami dito. Ayan nga't may nakita itong kasama ko.
Parang itlog.
May nakita siya na na bantay ng isang palaka.
Parang hindi. Ba't yung nakabantay dyan? Ano?
Itong itlog.
Ayan oh, parang itlog oh. Itlog na itlog eh.
Di po namin ito maintindihan kung ito ba'y itlog nitong palaka na to o ano, palaka naman.
Ayan. Paano natin makukuha Bigay kaya?
Di naman ito may itlog eh.
Dasalan muna. Yan, dadasalan na po namin para may bigay.
Bantay na bantay ho. Ayan, kinapitan pa nga niya.
Hindi kami manuno. Baka manuno kami. Ayan, itlog na itlog.
Hindi niya ibigay. Bihira ho ang ganito, bihira talaga. Talagang napaka saya ko ho.
Baka mangagat to.
At ika nga'y, abay, bihira ho ito na makakakita kayo ng itlog na naging bato na halos ayaw ibigay talaga ng palaka.
Baka mangagat ito. Eh. Ay, ayaw. Ayan, kapit na kapit oh. Kinakapitan. Bigay mo na. Aray ko.
Yan, dito po ay inano namin, dinasalan na po namin ito dito.
Mangagat. Ayaw. Ayaw, ibigay ho. Tingnan niya na ho eh.
Talagang hindi ho ibigay eh.
Hindi natin naaluin na lang ho.
Ayan, kinalwit ko na.
Ayan na.
Ayan, para lang siya umalis. Kawawa din.
Makikita natin dito.
Talagang yan pong gamit, ingat na ingat niya.
Ating ayan ba yun?
Maaring matagal na po yan dyan.
Itlog yan.
Ayan, kung makikita nyo dito, talagang may ano siya, may gabay.
Itlog eh. Itlog kaya.
Makikita nyo po yung gabay niya.
Itlog na itlog oh. Yan oh. May init-init pa eh.
Ayan, itlog na itlog po. Salamat po sa mga nanonood. God bless po sa inyo lahat.